Hello everyone, ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, okay, at meron tayong mga napagdaanan na negosyo. At ngayon, ang talakayin natin is yung paano nga ba, okay, makapag-isip ng sisimulan na negosyo. Okay? So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and click notification bell bilang, okay, support sa ating YouTube channel. Alright, so balik tayo sa ating topic, idea generation. Gusto mo magnegosyo pero wala kang business idea. Gusto mo magnegosyo kasi ito na lang yung paraan na naisip mo na mag-aahon sa'yo. Kasi ito na lang yung paraan na naisip mo na mag-aahon sa'yo sa buhay. At ngayon, problemado ka kung anong klaseng negosyo ba yung gagawin mo. Okay, sa 5 kong taon na pagninegosyo, lahat yan, okay, nagsimula lang sa isang idea. Okay, dahil hindi ka pwedeng mag-step forward nang wala kang idea. Kahit may pera ka, kung wala kang idea, hindi ka din makapag-step forward. Okay? Pag hindi ka makapag-generate ng idea, imposibleng malayo ang mararating mo sa pagninegosyo. May pera ka nga pero wala ka ng mga idea. Okay? Kasi yung mga problema mo sa maharap sa haharap mo sa pagninegosyo, eh malulutas yan dahil sa idea. Okay, ngayon, kung di ka makapag-isip ng business idea, paano pa sa paglutas mo ng mga business problems na mae-encounter mo in the future? Ang pagninegosyo, hindi yan lagi tungkol sa pera. Okay, ang pagninegosyo kasi ay tungkol sa idea na pinapaniwalaan mo. Okay, so you need to pray to God ng idea para sa negosyo. Okay, ang tagumpay mo sa pagninegosyo, hindi yan dahil sa pera mo. Okay? Ang tagumpay mo sa negosyo ay dahil sa idea mo. Okay, madaming mga may pera pero hindi nila alam kung paano nila invest. Okay? Meron din yung mga nanalo sa loto. Okay, after a year, bumalik din sila sa pagiging mahirap. Okay, kasi hindi alam kung paano i-manage. So kaya naman, yung mga mayaman, okay, naging mahirap sila pero nakabalik din sila sa pagyaman. Okay? <clears throat> Ito ang pinaniwalaan ko sa mga gusto magnegosyo. Hindi totoo na wala kang business idea dahil ang totoo, meron kang tumatakbo dyan sa utak mo. Kaso sobrang dami. Okay, <clears throat> ang dami mong negosyo, ang dami mong negosyo naisip. <clears throat> Okay? <clears throat> Pero, ang hirap execute ang dami. Ang tunay na negosyante, kasi kahit maraming idea ka, okay, kaya niyang pumili ng isa na alam niyang kaya niya at malaki ang tiwala niya na ma-execute, okay, yung idea na napili niya. Okay, kung hindi ka talaga makapili, ito ang gawin mo. Ito yung tip namin para sa'yo. Pumili ka ng 10 doon sa lahat ng ideas mo. I-rate mo ng 1 to 10. Tapos yung isa, yung kung meron kang isang pinakagusto, okay? Ang gawin mo agad yung isa. Okay? Pag pumalpak, isunod mo yung isa, yung pangalawang rate mo. Okay?
Sa pagnenegosyo, okay lang pumalpak sa umpisa. Part yan ng buhay pagnegosyo. Okay? Kasi kahit ilang beses ka pumalpak, garantisado meron isa dyan na magtatagumpay. At lahat ng palpak mo, panigurado, may aral ka na mapupulot yan na pwede mong gawin pamato sa pagnenegosyo mo. Kasi in the future, meron ka ulit bagong maisip na negosyo. Okay? Ang sinasabi ng iba, okay, tuition fee mo yan kapag ikaw ay natalo. Okay? Sa akin, sabi ko, grabe yung naging tuition fee ko. Million yung tuition fee ko. Kasi kung ako, kung magkuhan lang ako, kung mag-aaral lang ako, kung mag-estimate ko na is mga 700, 800K, okay, for 3 years to 4 years. Sabi ko, mas mura. Grabe nung nagnegosyo ako, million yung tuition fee ko. Kaya kung gusto mo pang madaming learnings sa mga video ko, okay, comment lang kayo, subscribe kayo, at abangan nyo yung aking mga susunod na vlog. Kasi sinisigurado ko sa inyo, lahat ng ituturo ko sa inyo ay mga na-experience ko na. At ayaw kong ma-experience niyo yun dahil sa mga pagkakamali ko. At mailagay kayo sa tamang proseso sa pagnegosyo. At dito tayo tapos yung ating business tips, okay? Kailangan natin ng idea. At siyempre, kailangan ipag-pray yan kasi kung wala ang Panginoon na magbibigay sa atin, okay, hindi magiging maayos yung ating naisip na negosyo. Okay, see you on the next vlog. God bless.